Ayan, welcome to my vlog. Ayan, dito na naman ang inyong lingkod. <laughs> Ayan, dito nga tayo sa ating sari-sari store. Ay, sari-sari store daw, oh, diba? Yun talagang tawag dyan eh. <laughs> Charot lang. Ayan, papunta na nga ako sa inyo at aking ipapakita yung aking napamili sa online.
Wow.
Ayun, kung ano yung nakita nyo, yun na yun. <laughs> Dahil, ano, L na L tayo ngayon. Di pala, G na G. <laughs> Dahil tayo ay maraming estudyante. Hmm? O, di ba? Ganon ang dahilan niya. Pero as in, walan talaga <laughs> silang puhunan. Ayan nga, yung dalawang box na yan na maliit lang. Yan lang po ang ating delivery. Kahapon pa naman yan. Ngayon ko nga lang kinalkal, no? Habang nandyan tayo. Kasi kahapon, ang umiiral kahapon sa ating katawan ay katam. Hmm? Alam niyo ba yon kung ano yung katam? Hmm, hulaan niyo na lang. <laughs> Charot. Alam niyo yun. Ayan. Maglalagay ta, nilalagyan natin ng presyo yan bawat isang peraso dahil konti lang at kayang-kaya nating lagyan yan. Hmm. Dahil mga bago ang mga presyo niyan, guys. Mga bago ang presyo, so lagyan
Wow.
Wala, hindi ako dinilig.
natin isa-isa para hindi naman magtanong yung ano, oh, at kitang-kita yung presyo natin.
Inanuhan ng Magic Sarap. Paubos na yung magic.
Ang daming nagbago talaga.
Ay, pasaway si grocery.
Ah, halos lahat na bago ang presyo, kaya medyo lito tayo.
Grocery, pasaway.
Minsan naibalik ko yung dating presyo ng panahon pa ni Kopong Kopang. Um, gulat na lang ako. Ha? Ay, mali pala. Yung ganon. Ah, ganon ang ano natin, reaction sa ating Tomer. Ito naman si Tomer. Hindi nag-imek. Ah, di ba? Gustong makadaya. <laughs> Hindi naman, hindi naman lahat pareho, pero meron talagang ganong Tomer na hayaan ka na lang talaga na kung ano yung nasa isip mo kahit alam naman niyang mali. Mm, di ba? Sino relate dyan? Marami yan. Ayan nga, tayo ay kasalukuyan. Kasalukuyan pang naglalagay ng ating presyo. Kaya tayo ay mahaba ang i-voice over.
Wow.
<laughs> Kung, kung ano na lang maisip mo, hala, idakdak mo dyan. Ha? Ayan. Birch tree yan. Isa pa yung nagbago ang presyo natin. Hmm. Dati ay sampo, ngayon ay dose na. Ah, diba? Ang laki ng diferensya, dalawang piso agad. Hmm. Dahil malaki ang tinaas, kaya nagdagdag tayo ng dalawang piso. Pero hindi yan siya sabay guys na dinagdag ko. Pa, piso and uh, pagka next month or ilang month pang dumaan bago ako nagdagdag ng piso, di ba? Hindi bulto. Hindi bulto ang ating pagdagdag. <laughs> Inutay-utay natin, no? Kahit papaano para hindi mabigla yung ating mga customer. Uh, pag sinabing, o panay ka naman dagdag, ilang ano lang nagdagdag ka, ay so swerte na nga kayo at hindi ko binulto pagdagdag yan. Hmm, di ba? Ganun lang yon. Na swerte na nga naman. Pero dinagdag ko pa din. <laughs> At least hindi, hindi bigla, di ba? Ganun lang. Pero matagalan ako guys. Matagalan ako bago magdagdag. Pagkatapos ko noon, di ba, inunti ko yung ano. Katapos noon, magbilang pa yan ng taon. Hanggat hindi sila nagdagdag ng malaki, no? Magdagdag lang sila mga cents and ganyan. Hindi ako nagdadagdag. Pero pag nagdagdag sila ng mga limang piso, sampung piso, ayun, syempre. Halimbawa, bibili ka ng isang dosina, no? Isang dosina or sampo sa isang haba. Ngayon, nagdagdag si, si grocery ng ten or lima, kailangan mo rin magdagdag pag ganyan kasi malaki na yun. Malaki na yun. Bali, parang ang tubo mo na ay nakuha na nila. So, magdagdag ka ngayon para ikaw naman ay may tutubuin. Diba? Ganun lang ang style dito. <laughs> Pero sa kanila, sampu lima ang dagdag. Sa atin ay, ang pinakamalaki lang natin dagdag dyan ay piso, one fifty, dalawang piso. Yun, ganun lang. Wala.
Wow.
Wala tayo sa katiting sa kanilang dinagdag. Diba? Hindi tayo pwede magdagdag ng ganun eh. Kasi per peraso ang bintahan natin dito. So, ganun lang din ang ano natin. Maliitan lang ang ating idagdag sa ating mga items na nagtaas. Sa totoo lang talaga, ang hirap magdagdag, parang ayaw mo, parang ayaw mong dagdagan yung dati mo ng presyo kasi nasanay na nga naman ang tao na ganun ang presyo mo. So, minsan ang dala nila ay ganong halaga lang. So, ikaw, siyempre hindi pa nila alam na nagdagdag ka na pala. So, ang mangyari doon, di bumili. So, sabihin sa'yo, ay, balik ko na lang yung kulang ko.
Eh, siyempre si ikaw, umuo ka. Umuo ka, no? Eh, di yun namang sinabi, nagsabi sa'yo na gano'n. Nako, ewan ha, pero mayroon talagang tao na hindi marunong magbalik ng kulang. Di ba? Iyon na yung pinakatubo mo. Halimbawa, mayroon ka doon dalawang piso. Is ang kulang niya ay dalawang piso, sampu lang ang pera niya. So, yung tubo mo, wala na. Parang binalik lang niya ang puhunan mo. O, di ba? Tapos, kalimutan na niya. O, sino relate dyan? Marami. Marami. Oo, marami na akong naengkwentro ng ganyan. Kaya nung naglaon na, naisip ko, bakit nga ba ako pumapayag ng mamaya na yung kulang? E samantalang, naisip ko kasi na, yun na yung tubo ko eh. So, si, simula noon, hindi na ako nag, ano, pinipili ko na lang yung, malalaman mo naman eh kung sino yung nagbabalik ng kulang at yung hindi. So, yung hindi, hindi ko binibigyan ng items na binibili niya. Kumuha ka muna doon ng dalawang piso bago kita bigyan. O, di ba? <laughs> Naging wais. Ganun na lang ang ano, gawin natin. Ganun ang kalakaran. <laughs> O ano natin dito sa nararanasan natin dito sa sari-sari store, di ba?
Wow.
Sus, bata pa mga anak ko, nagsari-sari store na ako, nandito na to eh. So, baga, parang hustler ka. <laughs> Hustler ka na sa, ang dami mo nang nakatagpo na mga kalukuhan sa mga customer. Ang dami lalo sa mangungutang. Ay, Diyos ko, Maria Joseph. Ang dami nila hanggang ngayon, di ba? Minsan kahit sanay ka na dito, maluko ka pa din.
Mag-display kay pautang natin sa mga tangig
Hindi mo maiwasan yon dahil magkunwari good peer, to two, to three, four, five, good peer pa yan, mangungutang na yan.
Liit ang utang, magbalance pa. Ay, ay, ay.
Bandang ano na, dulo-dulo na, lalo't mangupahan lang, nako, palayas na. Agoy, tatakasan na ang utang mo. Oo, utang mo sa sari-sari store ni Liza, tinakasan na. Grabe, ang dami kong ganyan. Kadalasan pa naman gumagawa niyan ay mga kapwa ko Bisaya. O, di ba? Ang galing. Ang sasama pala na. <laughs> Pero, depende, depende.
Wow.
Depende kasi ako, takot akong mangutang eh. Mangutang, ta- mangutang din naman talaga ako pag at yung kailangan na kailangan ko talagang utangin yun. Di ba? Kailangan, kailangan ko yung pera o pera kailangan ko. Di ba? Mangutang ako. Pero hindi ako tulad ng iba. Promise. Hindi ako tulad ng iba na nangungutang na parang nakalimutan lang.
Wow.
Di ba? Marami yan.
Hmm, sino nakaranas ng ganyan na parang, oh, parang hindi na naalala.
Whisper na whisper. Yeah,
<laughs> Tapos, pag pinaalala mo, saka pa maalala, ay, oo nga, ano, ay, nakalimutan ko talaga na mayroon pala akong kinuha sa'yo, no?
Ano ano nang tugtog ha? My cellphone.
Ay, ganon. <laughs> Limot agad. Ilang araw pa nga lang ba yun kinuha mo?
Wow.
O, di ba limutan mo na? Hmm, may ganyan. Pero ako, never kong makalimutan kung ano yung inutang ko <laughs> sa'yo. Hindi pa nga ako makatulog pag hindi ako nakabayad. Oh my God. Siguro, ganun lang talaga ako. Kaya ako, takot talaga akong mangutang, guys. Takot. As in, takot. Lalo, lalo noon, nung kabataan ko pa, alam mo ba yun, hindi ako makatulog.
Wow.
Yung <laughs> meron akong nautang na dalawang piso, hindi ko talaga makalimutan yun. Na sa classmate ko, kasi binili ko ng papel yun. High school ako. Siyempre, bata pa tayo high school eh, di ba? Talagang, oo. Sabi ko talaga sa papa ko, bigyan mo ako ng dalawang piso. Eh, iba pa naman yung papa ko pag naghingi ka ng dalawang piso, bigyan ka ng piso. Bigyan ka ng piso. Pag hingi ka ng piso, bigyan ka ng fifty cents. Asus Maria. Kasi pera na yan dat noon guys, pera na yan. Yung twenty-five, pera na yan. So, hingi ka ng fifty centavos, bigyan ka ng twenty-five centavos. Ay, sus Maria. Kasi yung ten centavos dati, five centavos, nabibili na yan guys. Meron ka ng tinapay niyan. Hmm, di ba?
Wow.
Yan ang ano, naabutan ko. Yung singkong duling ay nabibili pa yan. Hmm, nabibili mo pa yan ng candy, tinapay. Tinapay dati guys, nung Makabayan, na, hindi ko talaga makalimutan yan. Piso lang yan eh. So, maraming naman piso lang.
Wow.
So, nabibili mo yung ano, yung singkong duling. Pero ngayon, twenty-five, tapon-tapon na. Hindi na nga pinupulot ng mga bata. Piso. Piso pa pwede, pupulutin. Pero twenty-five, hindi na. Winalis-walis na lang yan. Parang wala nang <laughs> kwenta. Dati mahalaga pa yan. Ngayon, hindi na. Nung araw guys, tuwan-tuwa na ako pag may piso ako. Bye, masipag ako guys. Masipag ako mang-harvest ng mais. Mm, pag na-harvest ako, maibenta ko yan.
Wow.
Pera na yan, o, diba? Nakakabili ako ng damit ko kasi hindi talaga kami binibilan ng <laughs> damit. Kaming budget guys sa pangbili ng damit. Mm, yun lang sa bahay lang. Kaya sarili namin kita yun, pinambili namin sapatos, damit, yan. Ayun nga, pag masipag ka, nabibili mo yung gusto mo guys. Ganyan ako dati.
Kaya ako, masipag talaga ako pag nag-harvest ng mais doon sa amin, makiharvest kami. Makiharvest kami kasi kakaroon kami ng pera, no? Di ba? Yung pera namin, amin lang yun. Hindi na mangialam yung magulang namin kasi diskarte namin yun eh. <laughs> O, hindi na kami humihingi sa kanila pag mayroon kaming ano, hindi talaga kami makakahingi ng pambili, no? Lalo sa papa namin, wala. Pagdating sa damit, wala yan. Sarili mong sikap. Mm. Kasi nga, di ba, uniforme ko nga dati, sus, hirap, hirap talaga sa probinsya. Kahit sabihin mo na ano, mayroon kang lupain, eh, hindi naman ganun kalaki ang lupain namin. So, ano lang, tama lang pang konsumo, pang benta para sa ano, sa mga abono, ganyan. Ganun lang ang bawi-bawi lang ba? Parang ganun lang ang nangyayari, makakain ka, hindi ka hindi ka na ano sa pagkain, di ba? Makakain ka ng three times a day. Ganyan lang ang buhay sa probinsya. Hindi talaga pwede na masunod mo lahat ng gusto mo. Kung gusto mo ng ganito, bili ka ng ganyan, wala. Sa pagkain lang, di ba? Tapos kadalasan ulam dun, eh, hindi, hindi mo makakain talaga. Gusto mo kumain ng ganito, hindi. Kung ano lang yung talagang meron dyan, yun lang ang kain mo. Huwag ka nang mangarap. <laughs> Ganun lang ang buhay namin sa probinsya. Pero, mas okay ang buhay yung ganyan, meron kang ano, inatrabaho, meron kang uma kung tawag dyan sa probinsya. Kaysa wala kang lupa, wala ka talaga, mangharvest, makiharvest ka lang ay sus, kawawa ka sa probinsya pag ganyan. Mas maganda, may lupa ka, di ba? Magtanim ka ng iyo, harvest mo. At mayroong makiharvest sa'yo dahil may sarili kang lupain, ng meron kang mga hayop, ayan, ganyan, okay. Ayan guys, kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon about sa ating mga buhay-buhay at sari-sari store, please subscribe. Thank you for watching.